Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, siniselling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po, magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins. Ayan, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong lang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera ho natin. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa akin. Hindi makitang-kita naman ang kanyang pangalan. Siya po ang dakila nating bayani na si Jose Rizal, and then one peso in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod natin, makikita ho natin ang year nineteen seventy-six, ang lumang selyo po ng ating Bangko Sentral at ang bagong lipunan series. And then nakikita nyo po ang isang leon at saka isang agila, nakabukang pakpak ng tatlong bituin. Ayan. Kung ngayon lamang po kayo manood dito sa aking munting channel, ayan. Yung leon po dyan ay simbolo po ng Espanya, yung agila po ay simbolo po ng Amerika, yung tatlong bituin po ay, ay nakasagisag sa atin. Tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins years nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Ayan. Value nito one peso. Nakapaloob po ito sa ang bagong lipunan series. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams, may haba pong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po, bilog. Ayan. Composition po nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N three seven four eight. Reference number K M two zero nine. Ito pong year nineteen seventy-six, dalawa po ang ginawa ng ating Bangko Sentral. Meron rito nineteen seventy-six, ayan, matte proof. Ayan, ito po ay zero point nine percent. Itong atin, ito po ay nineteen seventy-six, thirty-two percent. Ayan, kung ilang piraso naman ginawa rito sa barya na ito, itong hawak natin, ito po ay thirty million exactly. May price na po ito dun sa ating numista dot com. Ayan. Yung kanyang very fine thirty, extra fine thirty, almost uncirculated thirty, uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng fifty-eight pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan. Daw sa e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng two point nine nine dollars, and then one point nine nine dollars, and then three hundred eight pesos. Dako naman tayo sa Carousell P H. Ayan, sa Carousell P H, ang seller po ay si Ynid, Ynid one hundred. Binebenta niya po yung year nineteen seventy-six niya doon. Error naman po, ito po ay two thousand pesos. Meron din tayo nakita doon na three hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.